Magluto tayo ng tortellini mamaya. Hindi pala ako, siya pala.
Ikaw ah, magluto ka?
Ikaw, kasi hindi ko alam magluto.
Madali lang naman. Rason.
Pero hilaw pa to. Hindi naman luto. Oh.
Kahit na. Tikman lang naman.
Tikman lang naman. Okay, sige. Fresh cheese. Ihatid ko lang si Lian sa school nila mga kaibigan. Huh. Tapos, uh, let's go to work. Whoop. Meron tayong tinapay mga kaibigan. Itlog, itlog. At saka itong cheese ring natin, no? Tikman natin to. First time ko tong, ano, titikman mga kaibigan. Ito ay uh, papaya at saka pineapple at saka nuts at saka fresh cheese. Fresh cheese mga kaibigan, yan. Mm. Mm. Oh my goodness, napaka creamy. Mm. Mm. Uy, aba, masarap to. Tapos tinapay. Mm. Mm. Wala mo nang diet-diet ngayon. Mm. Itlog. Aray ko. Huwag niyong tularan yun, ha? Katangahan lang yun. Itlog. Mm. Mga kaibigan, nandito na tayo. At susunduin natin ang dalawang ito. So let's go na! <laughs> Kita hindi ma maawan dito.
Das ist, da ist nichts mehr drin.
Ha?
Ist nichts.
Aso. Magluto tayo ng tortellini mamaya. Hindi pala ako, siya pala.
Ikaw ah, magluto ka?
Ikaw, kasi hindi ko alam magluto.
Madali lang naman. Rason.
Hindi rason yun. Totoo yun. <laughs> Mga kaibigan, nagkaroon tayo ng emergency kaya kakain muna tayo ng ano ng uh, anong tawag dito?
Ay, sauce! <laughs>
Anong tawag dito? <laughs> uh, yung tinapay.
Lebkuchen.
Ginger. Uh, was with ginger.
Bread.
Gingerbread. Oh. Ah. Ah.
Ay, nako.
<laughs> Ihatid muna namin si Liam sa ano, sa kanyang kickboxing, no? Tapos umuwi na po tayo. Hup! Oh, ano? Hmm. Ano?
Hmm.
Anong masarap?
Masarap. Mm. Ang tamis.
Mas matamis kasi yung dati, ano?
Mm-hmm.
Hmm. Anong linuluto mo?
Tortellini with sauce.
Third unit sauce, ano yung ginagawa mo dyan? Explain mo naman para sa ating ano.
Nagaganito, nagpiprito. O daw, ano tawag?
Nagpiprito ka tapos yan, lalagyan mo ng hindi asukal yan.
Asin. Hindi.
Hindi asukal, okay. Tapos may karne.
Ano?
Ano yung klaseng karne na yan?
Parang bacon.
Yung bacon, oo. Yan. Tapos, ilalagay niya siguro dun sa kumukulong tubig yan. Ah, di ba dalawang ano yan, klase ng tortellini?
With spinach and ricotta. Tapos yung isa, mozzarella tomato.
Aha. So, with spinach, yung palaman niya. Tapos yun naman, with uh, mozzarella cheese.
Pwede mo naman tikman.
Pero hilaw pa to. Hindi naman luto. Oh.
Kahit na. Tikman lang naman.
Tikman lang naman. Okay, sige. Hilaw.
Hilaw.
Hilaw, oo. Hmm. Oh, ayan. Pakuluin natin yan, ano? Tama ba yung sinasabi ko?
Tapos dito yung cream na, oh.
Anong cream yan?
Cream. Sa amin. Weiß ich nicht, was auf Tagalog.
Mm-hmm.
Hindi ko alam ang Tagalog.
Basta cream yun.
Oo. Ba't hindi ko mabuksan itong itlog?
Mm.
Ito.
Tapos lagyan mo ng apat na itlog.
Apat. Oo.
Oo. O, sige.
Pwede ling lima, pwedeng anim.
Depende sa karami ng sauce, ano?
Depende sa likes.
Oh, depende sa likes, okay.
Lagyan ko ng keso. Yun ang naiwang keso nung parang maliit pero tira-tira lang.
So, tira-tira. Okay.
<laughs> Paki itid man de black pepper.
Yung black pepper, ayan. Mm. Wala namang laman yan?
Meron pa konti.
Was kochst du da, Mama?
Konti.
Ito, kumukulo na, oh.
Oh, sige. Ah.
Hayaan na, i-off ko na.
I-off mo na. Maluluto ng ganyan yan, ano?
Hayaan ko na. Maluluto na yan.
Oh, sige. Okay.
Gawin ko na lang yung sauce. Tapusin ko na ito.
Paminta. Saka apat na itlog, ano?
Oo. At ito, i-ano ko, imam, parang imamash dito sa may.
I-mash. Oo.
Alisin ko na yung tubig. Mm, naalis na yung tubig. Ilagay ko na itong bacon na naiprito.
Mm-hmm. Ayun.
Tapos ilagay ko na yung sauce na ginawa ko kanina.
Yung sauce. Ayun.
I-mix na natin. Mm, kung kulang ng asin, lagyan ng asin. Kasi hindi ko linagyan ng asin kasi yung keso maano yan, maalat. At yung bacon rin may maalat-alat rin.
Aha, okay. Okay.
Ich kann auch Petersilie. Lagyan ko nga ng ano, yung herbs. Para naman ano, herbs.
Herbst. Okay. Herbst. Ah, herbst. Yan.
Oo.
Oo, oo na. Para tumigil na ako, ano.
Oo. Sige, kain na.
Kain na! Tikman natin to, mga kaibigan, yung cardellini ni Marian. Aha.
Kain na tayo.
Kain na po. Mm. Mm.
Hmm? Meron na.
Mm.
Nga kurang asin na.
Mm.
Schmeckt ja.
Wow. Masarap yung ano. Tomato at saka mozzarella.
Mhm.
Mm. Mm, di ba? Mm. Mm.
Pero ano, parang mabilis lumamig, ano?
Mm.
Mm, medyo matagal na sa plato kasi.
Mm. Mm. Sarap.
Mhm.
<laughs> Pasensya na kayo kay Liam kasi grabe, masarap na masarap kaya ini-enjoy niya, kaya maingay.
Mhm. Galak man si sauce.
Mm. Masarap yung sauce, no?
Mhm.
Mga kaibigan, nag-aalala ako kaya diretso nga tayo sa ano? Sa kiluhan.
ninety point nine mga kaibigan. So, nadagdagan po yung kilo natin ng isang kilo mga kaibigan. Kaya, ay nako. Huh! Dahil sa kangunguyan natin, kalalamon natin, medyo bumigat tayo mga kaibigan. Pero okay lang yan. Isang kilo lang naman yan. So, uh, paghihirapan ulit natin yan ng isang linggo. <laughs> At syempre, maraming maraming salamat sa inyong panonood sa aming mga vlogs, no? At uh, mag-ingat po tayong lahat. Kasi i-edit ko pa tong vlog na to. See you tomorrow. Yep!